Ah, hello mga master, JLOS Tailored po at welcome po sa aking vlog. Sa video nito mga master, ang aking isi-share sa inyo, ang talinghaga ng ating Panginoong Jesus at ating ipaliwanag kung ano nga ba ang ibig sabihin ng kanyang talinghaga na paglalabanin niya ang ama at ang anak, ang anak na lalaki at ang, ang kanyang ama, ang anak na babae at ang kanyang ina, at ang tatlo laban sa, sa dalawa, dalawa laban sa tatlo. So ano nga bang ibig sabihin yun ng, ng kanyang talinghaga mga master, at Uh, ano yung bakit tayo pinaglala bakit pinaglalaban yung ama at ang anak na, na, na lalaki at pinaglalaban niya yung anak na babae at ang ina, or pinaglaban yung dalawa laban sa tatlo, tatlo da, laban sa dalawa mga master. So yun po ang ating uh, tatalakayin natin, natin ngayon at ipapaliwanag kung ano nga bang ibig sabihin nito ng ating uh, talinghaga ng ating Panginoong Hesus at ano, ano nga ba yung ating pag, uh, paglalabanan, bakit tayo naglalaban mga master. So ngayon, meron tayong mababasa ditong talinghaga, uh, dalawang babasahin natin. Nasusulat ito sa Mateo at meron din naman ito sa Lucas. So pareho nating babasahin para mas maliwanagan natin ang uh, talinghaga ng ating Panginoong Hesus. So una nating babasahin mga master sa Mateo uh, chapter ten verse fourteen. At ito yung sabi mga, mas, mga master. Uh, mayroon pang itong title sa aking Bible. Ang nakalagay dito ay Hindi Kapayapaan Kundi Tabak, yung kanyang title sa Mateo chapter ten verse thirty-four. At ito yung babasahin natin mga master. Huwag ninyong isiping naparito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa. Naparito ako upang magdala ng tabak, hindi kapayapaan, sapagkat naparito ako upang paglabanin ang anak na lalaki at ang kanyang ama, ang anak na babae at ang kanyang ina, ang manugang na babae at ang kanyang biyanang babae, at ang kaaway ng isang tao'y ang kanya ring, kanya na ring kasambahay. So, yun ang kanyang talinghaga ng ating nababasa ngayon mga master. So, ngayon naman, babasahin naman natin ang isang talinghaga na magkahalintulad din naman ito sa Lucas uh, chapter twelve verse forty-nine. At may title pa nga ito mga master dito sa aking Bible, ng title nito ay Pagkabaha, Pagkakabaha-bahagi ng Sambayanan. So ito babasahin natin, no? Naparito ako upang magdala ng apoy sa lupa at sana'y napagningas na ito. May isang bautismo na dapat kong tanggapin. Ang At nababagabag ako hanggat hindi natutupad ito. Akala ba ninyo na parito, pumarito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa? Sinasabi ko sa inyo, hindi kapayapaan, kundi pagkabahabahagi. Mula ngayon, ang lima katao sa isang sambayanan at mababahagi, tatlo laban sa dalawa at dalawa laban sa tatlo. Maglalaban ang ama at ang anak na lalaki, at ina at ang anak na babae, at gayon din ang biyanang babae at manugang na babae. So yun po ang, ibig, ang talinghaga ng ating Panginoong Jesus mga master na nasusulat sa Mateo at sa Lucas. Na yun nga, paglalabanin niya ang ama at ang anak, at ganoon din naman ang ina at ang anak, at ang lima, paglalabanin niya, dalawa sa laban sa tatlo, tatlo laban sa dalawa. So ano nga ba ang ibig sabihin nito at bakit ito nangyayari o bakit ito mangyayari at ano yung paglalabanan natin? So yun po ang ibig sabihin, ang ating tatalakayan mga master. So bago ko bago ko yan mga master, bago ko start ang paliwanag explanation ng kanyang talinghaga, uh, kapag medyo nasa babang level tayo ng uh, karunungan, ang ating iisipin, sabi ng ating Panginoong Hesus ay totoo naman to, no? Kasi ito yun din yung naintindihan ko dati, uh, na, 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 napaisip, bakit niya tayo paglalabanin? Akala ba niya, akala ba natin kapayapaan ang dala ng ating Panginoong Hesus? Bakit niya tayo paglalabanin? Bakit paglalabanin yung ama at ang anak, ina at ang anak? So, akala ba natin, ang akala ba natin eh, ililigtas tayo o uh, kapayapaan yung dala? Bakit paglalabanin tayo? So, yun yung dati na, hindi, nung hindi ko pa ito naintindihan, yun yung naisip ko na bakit nga ba ganon? Ano nga ba ang, bakit nga ba ganon siya? Paglalabanin tayo, pag-awayin tayo. Na akala ko, akala ko kapayapaan, pero yung pala dala niya ay hindi. Kundi tabak, kundi paglalabanin nga tayo. So napaisip ako noon mga master kung ano, bakit nga ba ganon? Uh, hanggang sa naintindihan ko, nagpasalamat ako sa Diyos na yun pala ang ibig sabihin nun. So natural pala talaga mangyayari yon. So yun po po mga master, uh, yun nga po, hindi po kapayapaan ang kanyang dala, kundi uh, pagkabahabahagi. Mag-aaway po talaga tayo, maglalaban po talaga tayo. So yun nga po ang ibig sabihin nito mga master, na tayo po ay maglalaban. Totoo po yun at mangyayari at nangyayari po talaga yun. Ang totoo po, naglalaban po tayo sa kanyang salita. Yun po ang ibig sabihin ng mga master. Paglalabanan po natin ang kanyang salita, ang kanyang kautusan, ang kanyang kasulatan. Yun po ang ating paglalabanan mga master na sinasabi niya. Paglalabanin niya tayo. So ang ating paglalabanan ay si Jesus Christ, ang kanyang salita at ang kanyang kautusan. Yun po ang ating paglalabanan mga master. Nang ibig sabihin po noon. So bakit nga ba tayo maglalaban? Maglalaban po tayo sa kanyang salita kung paano po natin ito sundin at unawain. Kaya po tayo naglalaban. Kaya maglalaban po yung ama at ang anak dahil po sa pagsunod kay Lord God Jesus Christ. Kung halimbawa ang kanyang anak ay pasaway, hindi sumusunod sa kanyang magulang, Uh, nandyan yung pagbibisyo, pagsusugal, kung ano pa mang bisyo. At ngayon, yung magulang ay ayaw yon. So doon pa lang maglalaban na sila kasi ang gusto ng magulang ang mabuting gawa. Pero ang ginagawa ng kanyang anak ay hindi mabuti. So doon pa lang maglalaban na sila. Kasi ang sinusunod ng magulang ay salita ng Diyos. Ang sinusunod naman ng anak ay hindi salita ng Diyos kasi hindi yun ang salita ng Diyos ay yung uh, pagbibisyo, pagsusugal. So yun, yun yung doon sila maglalaban. Kaya maglalaban yung ama at ang anak dahil sa pagsunod kay Lord God Jesus Christ. Kasi mas sinusunod ng magulang yung mabuti. Yung anak naman ay hindi. So kung halimbawa naman, baliktad naman yung sitwasyon, yung magulang naman yung may bisyo, nagsusugal, ng bababae, gumagawa ng krimen. Yung, yung anak naman, mabuti. Alam, ng, alam niya ang salita ng Diyos. Gumagawa siya ng mabuti. Sinasaway yung kanyang papa, pa, huwag kang magbisyo, huwag mong saktan si mama, huwag kang uh, mga ngalunya, huwag kang mga bet. Ganon. Pero ginagawa ng magulang. So doon sila, doon pala sila, mag, magkalaban na sila. Kasi ayaw ng anak yung ginagawa ng kanyang magulang. Kaya doon pa lang, nag, uh, naglalaban na sila sa salita ng Diyos. Kasi mas sinusunod ng Diyos, ang uh, mas sinusunod ng anak, yung salita ng Diyos na mabuti. At sinusuway yung kanyang uh, magulang. So doon pa lang, naglalaban na sila. Kahit nga sa mga, sa iba naman, halimbawa naman, uh, sa, uh, sa pananampalataya naman, ganun din, maglalaban din tayo. Kasi mayroong iba sa isang pamilya, yung magulang, Katoliko. Yung anak naman, Christian or born again. So doon pa lang, magkaiba na sila ng pananaw, pagkakaintindi sa salita ng Diyos. So doon, mag magkalaban na sila sa pananampalataya, sa pagsunod sa salita ng Diyos. Kasi ang gusto sundin ng kanyang anak na nag-Christian or nag-born again, ayaw sumamba sa rebulto. Pero yung kanyang magulang naman, ay okay sa kanila yung rebulto. So doon pa lang, magkalaban na sila. So kaya sila naglalaban. Yun po ang ibig sabihin nun. Naglalaban po tayo sa salita, sa kautusan, sa kay Lord God Jesus Christ, sa pagsunod. Kung yun po, yun po ang ating uh, pinaglala, paglalabanan. Kung sino yung nakasunod sa kanyang salita. Kaya po tayo naglalaban, mga master. So kung halimbawa, uh, ang ating uh, magulang o ating mga kaibigan, uh, tayo ay, ang ating mga kaibigan ay nagbibisyo, nagbabarkada, tapos ikaw ayaw mo ng bisyo, so siyempre hihiwalay ka. So doon pa lang sa inyong magkakabarkada, lima kayo magbabarkada, tapos dalawa kayo ayaw nyo ng bisyo, yung tatlo gusto bisyo, may bisyo, uh, nagda-drugs, nagmamariwana, pero kayo naman ayaw nyo naman yung ganon, gusto nyo lang uh, sport lang, gusto nyo lang uh, mga uh, mga gawaing mabuti. So doon pa lang kayong lima na magkakabarkada, maghiwalay na kayo, magkalaban na kayo sa prinsipyo, sa pananaw, sa pagsunod sa salita ng ating Panginoong Hesus. Kaya kayo ang mag, uh, magiging magkalaban. Kasi dahil sa pagsunod yun sa salita ng Diyos, sa kanyang kautusan, o kay Lord God Jesus Christ. So kaya po, uh, ang ating pinaglalabanan po ay si Lord God Jesus Christ, ang kanyang salita at ang kanyang kautusan. Uh, ang ating pagsunod sa Kanya, kung ano ba yung ating naiintindihan sa Kanya. Kasi iba-iba po tayo ng pananaw at pagkakaintindi sa gusto nating gawin. Kasi gaya ng iba, uh, yung iba nangangalunya, nagsusugal, nagbibisyo, uh, nagnanakaw, yung isa naman ay hindi. So, ganon. Kaya nga, minsan sa isang pamilya, mayroon talagang anak na pasaway, uh, hinahayaan na lang ng magulang kasi hindi nila kayang disiplinahin. Kung, kung minsan naman, yung magulang naman yung gumagawa naman ng uh, hindi maganda, yung nga, uh, nag, nang-i-scam, uh, gumagawa ng mga karumal-dumal, yung anak naman yung uh, sinusuway naman yung kanyang anak. Kahit nga yung ibang anak, uh, ayaw nga magmura, yung tatay naman o magulang naman yung nag, laging nagmumura. Kaya yung anak ayaw nagmumura, kung minsan sinasaway yung magulang na huwag kang mag, mag, magmura mama, huwag kang magmura papa. Magagalit pa yung magulang kapag sasawayin ng anak na nagmumura siya. Kasi bakit ito sasawayin yung magulang siya? Pero yung anak, alam niya kung ano yung mabuti. So yun po ang kaibahan ng mga master na bakit po tayo naglalaban. So naglalaban po tayo sa salita ng ating Panginoon, naglalaban po tayo sa ating Panginoon, sa kanyang kautusan, sa kanyang salita, sa pagsunod sa kanya, mga master. So yun po kung bakit po tayo uh, nagkabahabahagi. Dahil po yun sa pagsunod sa salita ng Diyos. Kung sino yung makasunod sa atin, kung sino yung gustong sumunod sa ating Panginoong Hesus. Kaya po, natural lang po yun na nangyayari kasi iba-iba po tayo ng pananaw sa buhay. So, ang kailangan lang po natin gawin para hindi tayo magkabahabahagi ay uh, yun, na, na, normal naman po talaga yun na nangyayari kasi yun naman nangyayari ngayon, ay ipanalangin na lang natin kung yung sa tao na yun, sa tingin mo ay uh, gumagawa ng hindi maganda, ipanalangin na lang natin kasi uh, Diyos pa rin naman ang magliligtas sa atin at sa kanila. Pareho lang naman tayo na Diyos ang magliligtas sa atin, mabuti man at masama. Diyos pa rin yung mag-ano sa atin, uh, magliligtas. Wala, kasi hindi natin kaya iligtas ang ating sarili, mga master. Uh, yun po mga master, hanggang dito lang po ang ating uh, video mga master. At sa susunod naman natin tatalakayin ang uh, ano nga ba ang ibig sabihin ng bautismo. So gaya ng nabanggit nga dito ng ating Panginoong Hesus sa kanyang talinghaga na sinasabi niya dito na uh, mayroon pa daw siyang uh, ano na bautismo. So yun naman, ano, ano nga bang ibig sabihin ng bautismo? Kasi sa bautismo kasi mga master, mayroon pong tatlong klaseng bautismo. Bautismo sa tubig, bautismo sa pangalan, at bautismo sa espiritu. So tatlo po yung mga master, no? Ulitin ko lang po, ang tatlong bautismo ay bautismo sa tubig, bautismo sa pangalan, at bautismo sa espiritu o Espiritu Santo, mga master. So yung mga master, yun po yung ating tatalakayin sa sunod naman nating video mga master. So yun po, hanggang dito lang po ang ating video mga master. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat mga master.